Sa video pong ito ay isi-share ko sa inyo yung tamang proseso kung paano ikabit ang sleeve dito sa armhole ng body ng blouse. Dati hindi ko po ito alam, basta lang kinakabit ko siya. Pero ganito po pala yung tama. Yung armhole po pala ng sleeve ay medyo maluwang kaysa sa armhole ng body ng blouse. So, kailangan ay pagkasyahin natin siya sa maayos na pasada. Minsan nilalagyan ko siya ng shirring. Minsan naman ay tinutulak-tulak ko na lang yung ilalim. Medyo hatak sa ibabaw. Ang pagtahi ko nga po pala niya, nag-umpisa ako dyan sa kilikili. Ang iniibabaw ko po yung armhole ng body ng blouse. Ang nasa ilalim po ay yung sleeve. Ayan. Ang gagawin ko po niyan, bago ko siya pasadahan, medyo tinutulak ko yung ilalim at yung ibabaw naman ay hinahatak ko. Ayan, pagsasabayin ko yung ganong sistema. Ayan o, kita nyo po medyo nag-aalon-alon yung ilalim and then yung ibabaw medyo hinahatak ko. Kailangan po may karga yan, no? Lalo na dun sa may bandang gitna na ng balikat. Pero kung sa tingin nyo naman medyo maluwang yung sleeve talaga, balansehin nyo na lang yung batak. Batak or karga pala. Ayan. Pagkakasyahin nyo yan hanggang sa makarating kayo dun sa sinimulan nyo kanina. Ako dyan ay tansya-tansya na lang. Dahil lagi ko namang ginagawa yan. Pero kung first timer po kayo, isentro nyo po yung sleeve nyo. And then sentro nyo rin yung armhole ng body. Kailangan magtapat po yung center nung sa sleeve at yung sa body. Yung pinaka-armhole niya po yun ah. Pero dahil lagi ko naman siyang ginagawa, nakokontrol ko na siya dahil sa turo na nga rin po at nalaman ko. Kaya ito sinishare ko sa inyo, kaya tapusin nyo po yung video hanggang dulo. At pa-like and share na rin po para lahat po ay matuto at makapanood nito. Dagdag kaalaman na rin po sa iba na hindi pa nakakaalam. Ayan, ganyan lang po siya. Ayan, i-check nyo kung may ipit or ano, may hindi nahagip. Ayan, at saka kailangan maganda yung bagsak ng sleeve. Hindi siya batak or ano, mahigpit ang pagkapasada. Yan lamang po at salamat sa inyong panonood. Ayan, kung nag-benefit po sa inyo itong video na ito, pa-follow naman po. Maraming salamat. Sana may natutunan.